Paano kung ang simpleng pag-inom mo ng tubig sa umaga ay nagiging dahilan ng inyong hindi maipaliwanag na pagduduwal, pananakit ng ulo o panlalamig ng mga daliri? Hindi ang tubig mismo ang problema, kundi ang paraan kung paano mo ito iniinom. Maraming senior ang nagsisimula ng umaga sa pag-inom ng tubig. Iniisip na ito ay makakabuti sa kanilang kalusugan. Totoo naman yan. Pero kung ginagawa mo ito ng mali, maaari ka pang mapinsala. Ang inyong katawan sa edad na ito ay mas sensitibo at ang mga sistemang dating kayang magtiis sa lahat ay ngayon ay nangangailangan ng mas maingat na pag-aalaga. Sa video na ito, ibibigay ko ang limang karaniwang pagkakamali na ginagawa ng mga senior sa pag-inom ng tubig sa umaga at kung paano ito maiiwasan. Panoorin mo hanggang dulo dahil ang huling pagkakamali ay maaring naging sanhi ng inyong walang malamang pagkapagod sa buong araw. Una, malamig na tubig sa walang laman na tiyan. Nakakapresko man ang malamig na tubig, lalo na sa mainit na panahon, pero para sa mga senior, ito ay parang pagpreno ng bigla habang nagiinit pa lamang ang makina ng inyong sasakyan. Sa buong gabi, ang inyong mga panloob na organo ay nasa tahimik na estado. Ang mga daluyang dugo ay bahagyang nakasikip, ang digestive tract ay natutulog pa. Kapag bigla mong binuhos ang malamig na tubig sa sistemang ito, nagkakaroon ng shock. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Clinical Medicine noong dalawang libo dalawampu't tatlo, ang biglaang pagbabago ng temperatura sa loob ng katawan ay nagiging sanhi ng vasoconstriction o ang pagsikip ng mga ugat. Para sa mga senior na may mababang blood circulation, ito ay nakakadelikado. Nakakagambala din ito sa digestive process. Nagpapamanhid sa mga kalamnan ng tiyan at nagpapaliit sa mga daluyang dugo sa eksaktong oras na kailangan nilang magbukas para magsimula ng maayos ang araw. Kaya imbes na guminhawa ka, mas pinagpapahirap mo ang inyong katawan. Si Aling Eleanor, isang pitumpu't dalawang taong gulang, ay dating nagsisimula ng umaga sa pag-inom ng basong puno ng malamig na tubig galing sa ref. Gustong-gusto niya ang pakiramdam na malinaw ang lalamunan at nagiging alerto siya. Pero napansin din niya na sumasakit ang kanyang tiyan, nanlalamig ang kanyang mga daliri, at mabagal ang kanyang pagtunaw sa buong umaga. Matapos sabihin ito sa kanyang doktor, pinayuhan siyang uminom ng tubig na nasa room temperature. Sa loob lamang ng ilang linggo, nawala ang sakit ng tiyan, hindi na nanginginig ang kanyang mga kamay, at naging mas payapa at komportable ang kanyang mga umaga. Ang solusyon ay simple. Uminom ng tubig na malapit sa temperatura ng inyong katawan.
Nasa dalawampu hanggang dalawampu't walong degrees Celsius ang ideal na temperatura. Kung natatakot kayong hindi magiging refreshing, maaari ninyong dagdagan ng kaunting lemon o kalamansi para sa natural na flavor. Dalawa. Pag-inom ng masyadong mabilis o malalaking higop. Ang pag-inom ng tubig ng masyadong mabilis, lalo na sa unang ilang minuto pagkatapos magising, ay nakakagambala sa balanse ng inyong sistema. Habang ang inyong katawan ay nag-a-adjust pa mula sa pagtulog patungo sa paggising, lahat ng sistema ay mas sensitibo pa. Ayon sa research sa European Journal of Clinical Nutrition, ang pag-inom ng malaking dami ng tubig ng sabay-sabay ay nagdudulot ng rapid fluid shifts sa katawan. Para sa mga senior na may compromised kidney function or heart problems, ito ay maaaring magdulot ng fluid overload na nagreresulta sa pagkahapo, panhihilo o pagduduwal. Kapag masyadong mabilis kang uminom, walang sapat na oras ang inyong katawan para i-process ang biglaang pagpasok ng tubig. Ang mga bato ay biglang mag-o-overwork, magbabago ang balance ng electrolytes, at biglang lalaki ang tiyan. Sa mga prone sa acid reflux, maaaring mag-trigger pa ito ng heartburn. Si Mang Walter, isang pitumpu't dalawang taong gulang na dating coach, ay may disiplinang umaga routine. Gumigising siya, naguunat, at uubusin ang isang buong bote ng tubig bago pa man siya tumayo sa kama. Pero sa paglipas ng panahon, napansin niyang may mga umaga na bigla na lang siyang nahihilo nang hindi niya maintindihan kung bakit. Nang ikwento niya ang kanyang routine sa doktor, natukoy nila ang problema. Binabahan niya ang kanyang katawan bago pa ito makapag-stabilize. Sa isang simpleng pagbabago, pag-inom ng dahan-dahan sa loob ng labinlima hanggang dalawampung minuto, nawala ang kanyang mga sintomas. Ang tamang paraan ay gawin itong parang ritual. Umupo ng maayos, huminga ng malalim, uminom ng marahan. Hayaan ang inyong katawan na tanggapin imbes na mag-react. Ang ilang dagdag na minuto ay maaaring magligtas sa inyo sa isang araw ng discomfort. Tatlo. Pag-inom. Mula sa plastic na bote na naiwan ng magdamag, maraming senior ang nag-iiwan ng plastic na bote ng tubig sa tabi ng kanilang kama sa gabi, sa akala na ito ay convenient para sa umaga. Pero kung masyadong matagal na iwan ang bote, lalo na sa mainit na kwarto o sa direktang sikat ng araw, maaari itong magsimulang maglabas ng mga kemikal sa tubig na inyong iinumin.
Ang isa sa mga pangunahing alalahanin ay ang bisphenol A o B P A, na karaniwang matatagpuan sa mga lumang o dekalidad na plastic. Ayon sa pag-aaral sa Environmental Health Perspectives Journal, kahit pa ang mga bote na may label na B P A-free ay hindi laging ligtas dahil ang ibang chemical plasticizers ay maaaring kumilos ng katulad kapag na-expose sa init at matagal na panahon. Ang mga chemical na ito ay tinatawag na endocrine disruptors. Ibig sabihin, maaari silang magpanggap bilang mga hormones sa inyong katawan at makagambala sa paggana ng inyong mga glandula. Para sa mga senior na may existing issues sa blood sugar, blood pressure o thyroid, ang karagdagang disruption na ito, kahit na sa maliliit na dami, ay maaaring magdulot ng kawalan ng balanse. Si Tatay Stanley, pitumpu't walong taong gulang, ay dating ipinagmamalaki ang pag-inom ng maraming tubig tuwing umaga. Lagi niyang iniiwan ang isang plastic na bote sa tabi ng kama. Pinupuno ito mula sa gripo at muling ginagamit ng ilang linggo. Minsan, naiwan ito sa tabi ng isang mainit na ilaw o direktang nasisinagan ng araw. Sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang makaranas ng walang malamang pananakit ng ulo at paglobo ng tiyan na hindi tugma sa kanyang dieta o mga gamot. Matapos kausapin ang kanyang nutritionist, nagpalit siya sa mga lalagyan na gawa sa salamin at stainless steel. Sa loob ng ilang linggo, humupa ang kanyang mga sintomas at nag-stabilize ang kanyang enerhiya. Kung kayo ay muling gumagamit ng mga plastic na bote o nag-iimbak ng tubig sa plastic containers sa tabi ng inyong kama, maaaring oras na para pag-isipang muli. Gumamit ng salamin, stainless steel, o kung hindi man, punuin ang isang malinis na lalagyan sa umaga sa halip na umasa sa isang naiwan ng magdamag. Apat, pag-inom ng tubig ng sobrang busog o walang laman ang tiyan pagkatapos uminom ng gamot. Para sa maraming senior, ang umaga ay oras din ng pag-inom ng gamot, mga pampababa ng presyon, tableta sa thyroid, at mga pain reliever. Ang problema ay ang paraan ng pag-inom ninyo ng mga gamot na ito, lalo na kaugnay ng tubig at pagkain, ay maaaring magbago ng lahat. Ayon sa pag-aaral sa Clinical Pharmacokinetics Journal, ang pag-inom ng plain water ng sobrang walang laman ang tiyan pagkatapos uminom ng ilang gamot ay maaaring magdulot ng gastric irritation, hindi komportableng pakiramdam ng tiyan, at sa ilang kaso, mabawasan ang bisa ng gamot mismo. Ang inyong digestive system ay hindi lang isang simpleng tubo, ito ay isang sensitibong balanse ng enzymes, fluids, at tamang timing. Ang pagbuhos ng maraming tubig dito, lalo na kung walang laman ang inyong tiyan, ay maaaring makagambala sa absorption.
Ibig sabihin, maaaring hindi ninyo nakukuha ang buong benepisyo ng gamot. Si Aling Margaret, walumpung taong gulang, ay nagsimulang makaranas ng pagduduwal sa umaga na hindi niya maipaliwanag. Normal ang kanyang blood work, pare-pareho ang kanyang pagkain. Pero bawat umaga, tatlumpung minuto pagkatapos uminom ng kanyang thyroid medication, kasabay ng isang malaking basong tubig, nakakaramdam siya ng pagkahilo at hindi komportable. Nalaman ng kanyang doktor na hindi lang siya umiinom ng sobrang tubig ng mabilis nang walang laman ang tiyan, kundi hindi rin niya binibigyan ng sapat na oras ang kanyang tiyan para mag-adjust bago kumain. Sa pagbabago ng kanyang approach, umiinom na lang ng kaunting tubig kasabay ng gamot at naghihintay ng apatnapu't limang minuto bago kumain. Ganap na wala ang pagduduwal at mas epektibo pa ang kanyang gamot based sa susunod na blood test. Ang tamang paraan ay makinig sa inyong katawan. Kung nakakaranas kayo ng pagduduwal sa umaga o parang hindi na gaanong epektibo ang inyong gamot, tingnan ninyo kung ano ang iniinom ninyo, kailan kayo umiinom, at gaano karami. Maaaring isang simpleng pagbabago lang ang kailangan para malaki ang maging epekto. Lima. Pag-skip ng agahan at pagpapalit nito sa tubig lamang. May mga taong gumigising, umiinom ng isang malaking baso ng tubig, at nagdedesisyong laktawan na ang agahan. Akala nila ay nakabubuti ito sa kanilang katawan, pero lalo na para sa mga senior, ang ganitong gawan ay maaaring unti-unting magpababa ng inyong enerhiya, magpahina ng blood sugar, at magsimula ng araw na kulang na mahirap bawiin. Kapag nagising kayo, ang inyong katawan ay nasa fasting state. Mababa ang inyong glucose levels. Kailangan ng utak ninyo ng fuel at naghihintay ang inyong mga kalamnan ng sustansya. Ang pag-inom ng tubig ay nakakatulong mag-jumpstart ng circulation at mag-rehydrate ng mga cells. Pero hindi ito nagbibigay ng carbohydrates o protein na kailangan ng utak at katawan ninyo para gumana ng maayos. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang prolonged fasting state sa mga senior ay nagdudulot ng cognitive decline, mood changes, at decreased physical performance. Ang pag-skip ng agahan at pagpapalit nito sa tubig lamang ay parang pinapagod ninyo ang inyong sistema nang hindi kayo nakakapag-provide ng proper fuel. Si Aling Alice, anim na putam na taong gulang, ay nagtangkang gawing simple ang kanyang umaga. Nabasa niya na ang tubig ay nakakapag-boost ng metabolismo at popular ang intermittent fasting. Kaya itinigil niya ang pagkain ng agahan at uminom na lang ng tubig hanggang tanghali. Noong una, medyo bumaba ang kanyang timbang. Pero pagkatapos ay dumating ang chronic fatigue.
Bumaba ang kanyang mood, naging malilimutin siya. Napansin ng kanyang anak na paulit-ulit siya sa mga usapan. Nang magpa-check up siya sa doktor, walang nakitang malubhang problema. Kulang lang siya sa steady glucose intake sa umaga. Nang nagdagdag siya ng maliit, ngunit protein-rich na agahan sa kanyang routine, tulad ng itlog at prutas o oatmeal, bumalik ang kanyang enerhiya, tumino ang kanyang pag-iisip, at nagsimula siyang maging normal ulit. Isipin ninyo ang pagkain sa umaga, parang pampasindi sa apoy. Kung wala ito, humihina ang apoy. Kapag meron, steady at malakas ang apoy. May papel ang tubig, ngunit hindi nito magagawa mag-isa ang trabaho. Kaya kung nagsisimula kayo ng araw ninyo sa tubig lamang, ito ay maaaring ang adjustment na magbabago ng lahat. Ang mga gawi sa umaga ay nagiging foundation ng inyong buong araw. Ang tubig ay nakakatulong lamang kapag ginagamit ng maingat at may kaalaman. Habang tayo ay tumatanda, ang aming mga sistema ay nagiging mas sensitibo. Ang dating nagbibigay refresh ay maaaring ngayon ay nakaka-stress na. Hindi ito tungkol sa takot, kundi tungkol sa awareness. Tungkol sa pag-aaral kung paano suportahan ang katawan na mayroon kayo ngayon. Hindi ang katawan ninyo dalawampung taon na ang nakalipas. Marahil ito ay nangangahulugan ng pag-inom ng dahan-dahan sa halip na mabilis. Marahil ito ay nangangahulugan ng pagpapainit ng tubig ng bahagya o pagkain muna bago uminom. O baka naman oras na para itapon ang plastic na bote na matagal ninyo nang ginagamit. Pumili ng isa sa mga learning na ito at subukan ninyo bukas ng umaga. Tingnan ninyo kung paano tutugon ang inyong katawan kapag ito'y ginagawa ninyo na may respeto at pag-iingat. Anong pagbabago ang susubukan ninyo sa inyong umaga routine? Ibahagi ninyo sa comments ang inyong experience.